Buhay Japan! Samahan niyo po ako dito mag-travel at mamasyal dito sa Kikugawa Park. At dito po sa Kikugawa Park, may nakita po tayo dito mga ducks dito sa Ike or Ponds. Tara, baba po tayo dahil nasa taas tayo ngayon. Ayan ang hagdanan. Ganda po dito kasi ang ganda ng natures, oh. At makita po natin ang mga bibe. Ayan, hindi na po natin makita ang mga bibe. Ayan. Marami po yan, lalo na pag taglamig na talaga dito sa Japan or nasa winter season. Ngayon, hindi pa masyadong malamig eh. Tara, mamasyal pa tayo dito sa magandang lugar ng Koen. Ang daming mga ducks. Konti na lang pala kasi yung iba siguro nagtatago doon banda. Dahil hindi pa masyadong malamig ngayon. Pero autumn season na po ngayon dito sa Japan. Ang ganda po ng nature, so ng paligid, nice view. At malinis pa ang ike sa Japanese or ponds. Ayan. Ayun pa pala yung iba pang mga bibi, oh. Doon po tayo galing kanina dyan sa taas. Wala masyadong namamasyal ngayon. Pero mas maganda po mamasyal dito pag taglamig na talaga. Kahit malamig, pasyal pa rin. Ay, linis ng tubig talaga, oh. Ganyan dito sa Japan, napakalinis ng mga ilog, ng mga kanal. At miski sa kalsada. Ayan, mahangin pa. Ayan, sa baba na po tayo. Kitang-kita na po natin dito ang tubig sa Ike or ponds. Ayan. Ang ganda.
Thank you for watching! Buhay Japan! Japan Travel! Japan Trip! Dito yan sa Kikugawa! Just like and subscribe my YouTube channel!